Hello guys, andito ako sa FCC Concepcion Tarlac. Sir, ang dami ng bawal sa akin dyan. Ang sarap pa naman. Sabi ni Alex Gan. Nag-comment siya dun sa aking video. Yung nasa Yaki Mix ako, binablog ko yung mga pagkain dun. Gaya po ng sinasabi ko, hindi po dapat maging hadlang ang inyong karamdaman para hindi nyo na-enjoy ang pagkain. Kaya nga may tinatawag tayong cheat day. Mataas po ang inyong creatinine, okay lang naman na kumain ka ng mga dati mong kinakain. Basta tandaan mo lang yung limitasyon mo. Hindi naman porke kumain ka ngayon ng baboy at saka nag-soft drinks ka, eh katapusan mo na. Hindi po ganun ang labanan. Sa mga vlog ko, di ba sabi ko, pwedeng kumain ng baboy basta't kasing laki lang ng posporo ng palito. <laughs> Kasing laki ng bahay ng posporo. Eh ano ngayon kung medyo napasobra ka ngayon, naparami yung kain mo ng baboy, hindi mo pa katapusan yun. Pero ang gawin mo, halimbawa, tanghali ngayon, mamayang hapon, puro gulay ang tirahin mo. At saka hindi ka naman araw-araw kumakain sa mga mamahalin na restaurant, di ba? Sa mga restaurant na ganito kasi, nagpapakabusog ka kasi nanghihinayang ka sa binayad mo na 700 per person. Biro mo yun, ang mahal no, tapos konti lang kakainin mo. Ako ang ginagawa ko, pinipili ko yung mga gulay. Tapos, kukuha na lang ako ng pakonti-konti ng mga may karne. Pakonti-konti lang naman. Kasi sayang nga naman binayad mo kung hindi mo matitikman lahat. Kahit pakonti-konti lang, pwede na yun. Sa dami ng pagkain dyan, eh, kahit pakonti-konti, mabubusog ka na. At least, natikman mo lahat. At hindi naman madalas eh. Pag uwi nyo ng bahay, kung hapon na din lang naman, huwag ka na kumain kung kaya mo. Kasi malapit ka na matulog nun. Dito nga pala ito sa Cope Subdivision sa Concepcion Tarlac, sa simbahan ng Jesus Mabuting Pastol. Alam niyo mga kaibigan, halos hindi na ako masyadong kumakain sa bahay. Kasi sa mga pinupuntahan namin, laging may kainan. Ayan, tingnan nyo. Kung kayo, nahihirapan kayo mag-diet, lalo naman ako. Kasi napakalapit ng tukso sa akin eh. Halos araw-araw may mga handaan. Lagi kaming na-invite. Kaya ako pag napaparami ako ng pagkain, usually, kinabukasan na uli ako kakain nun. Ayun nga pala yung isa sa mga choir group ko. Kunwari pang nahihiya sa camera. <laughs> Pero kapag nakikita ko naman sila, lagi silang nagse-selfie. Sabi ni Aiken Vallejo, salamat kuya, tuloy mo yan para makita sa buong mundo na may pag-asa pa ang may sakit sa kidney nga mawala. Ano yun? Basta kumain lang kayo ng kumain ng masustansyang pagkain, umiwas ka sa mataas na protein, yung sobrang taas ah, pero yung protein kailangan natin yan. Pero kunin nyo yung protein sa mga nilagang itlog, yung tofu, pwede nyo iprito yon, isawsaw nyo sa suka, masarap yun. Ako ang ginagawa ko, kapag pinrito ko yon, pagluto na, hinuhugasan ko pa yon para mawala yung mantika. Luto na yun ha, bago ko hugasan. Tapos diretso na sa suka yon, uulamin ko na yun o kaya kakainin ko lang ng walang kanin. Then, inom agad ng sapat na tubig. Hindi mawawala dapat yung tubig.
Ngayon kung gusto mong instant na bumaba yung creatinine mo, tanggalin mo lahat o kalimutan mo na yung mga red meat. At puro gulay lang ang kainin mo. Ilaga mo lang yung mga gulay. Lagyan mo lang ng konting asin. Puro gulay lang kahit anong gulay pa yan. Kung ayaw nyong ilaga yan, steam nyo sa taas ng kanin.
O kaya bumili kayo ng steamer.
Saan kayo bibili? Click the yellow basket. Ay, wala pala akong basket. Sa TikTok pala yon. Nasa sa inyo kung saan kayo bibili. Kung gusto nyo online, TikTok, Lazada, Shopee, Malay nyo meron doon.
Jollibee.
Fast food pala yun. Lod, normal ba yung 110 na creatinine? Tapos dalawang beses pa niya tinanong oh, para makasigurado siya na masagot ko. Tanong yan ni Idol Vicente Cuevas. Sa mga lalaki, ayan, 61.9 to 114.9. So kung 110 yung sa'yo, pasok pa naman sa normal range. I-maintain mo na lang o kaya mas maganda, ibaba mo pa. Medyo malapit na kasi sa boundary. Paano natin i-maintain? Huwag natin pahirapan ang ating bato. Huwag tayong lamon ng lamon. Yung iba kasi sa atin, kahit busog na, basta may nakitang pagkain, kakain pa rin. Bigyan natin ang ating mga bato ng pahinga. Ako napaparami rin ng pagkain ko, pero occasional. Kada merong okasyon. So ibig sabihin, kapag araw-araw may okasyon, marami akong kinakain araw-araw. <laughs> Seriously, huwag natin pahirapan ang ating bato. Alam niyo po ba yung mga Japanese? Yung mga Japanese kaya umaabot ng mga 90 yan, 100. Basta mahaba yung buhay ng mga Japanese. Kasi sila, hindi sila nagpapakabusog sa mga pagkain nila. Siguro mga 50% pa lang ang kabusugan nila. Tumitigil sila sa pagkain. Mahilig sila sa tsaa o Japanese tea. Mahilig sila doon. Tapos mahilig silang maglakad. Pagpapasok sila sa kanilang trabaho, mas gusto pa nilang maglakad o kaya magbike, magbisikleta, kaysa sumakay sila ng sasakyan. Depende na lang siguro kung sobrang layo ng pupuntahan nila o ng trabaho nila. No choice, kailangan nilang sumakay. Kuya, pwede po bang kumain ng seafood? Oo naman, may problema ka sa creatinine o wala. Tinanong ko na dati yan sa doktor ko, si Doktora Lucas. Siyempre kapag mahina yung kidney mo, kailangan bawasan mo o limitahan mo yung mga red meat, di ba? Lalo na yung baka, limitahan mo yon. Kung pwede mong alisin, alisin mo. Tapos, saan ka kukuha ng protein? Meron naman tayong plant-based na protein, di ba? Kagaya ng tofu, yan, plant-based yan. Tapos, sa mga seafoods, di ba? Yung isda, bangus, salmon, ayan, hito, pwede rin yan. Tinanong ko na kasi yan sa doktor ko, pwede daw ang hito. Mga tilapia, dalagang bukid. Basta iwasan mo lang daw yung mga seafoods na hindi luto. Kagaya ng sushi, di ba? Pwede kang kumain ng sushi, kaya lang alisin mo yung isda doon kasi hindi luto. So, halos lahat ng seafoods pwede, basta luto. At saka, hindi maalat yung pagkaluto. Dapat po well done ang pagkaluto. Natatandaan ko nung 2020, nung kasagsagan pa na mataas ang creatinine ko. Yung mga hito, saka yung mga tilapia, ini-steam ko lang yan eh. Tapos binubudburan ko yan ng konting pink Himalayan salt at saka yung paminta. Para may lasa naman, di ba? So, tatlong klase lang ang paraan ko ng pagluluto. Gulay man yan o isda. Steam, nilaga, at saka paksiw. Pero laging hindi mawawala yung luya kasi pampaalis ng ano yun, lansa eh. Guys, huwag kayong kakabahan kung tumataas ang creatinine nyo. Huwag nyo akong gagayahin. Kasi noong 2019, 2020 yan, Nung nalaman ko na mataas ang creatinine ko, para ako nagkaroon ng panic attack. Tapos nagka-anxiety ako, tumaas yung acid ko, ang dami-dami kong nararamdaman. Tapos na-stress pa ako, kasama pa yung na-depress ako. Kasi nung nalaman ko na mataas ang creatinine ko, ang dami-dami kong naiisip. Advance. Nai-imagine ko yung sarili ko na nagdadialysis. Nai-imagine ko yung itsura ko na umiitim, lumalaki yung tiyan, pero payat yung katawan. Tapos yung kulay nagiging kulay abo. Talagang grabe yun. Stress na stress ako noon. Kaya ngayon pa lang, wag niyo po akong gagayahin na nai-stress kayo.
Kapag nalaman nyo na mataas ang creatinine nyo,
don't panic. Huminga kayo ng malalim. Inhale, exhale. Tapos, planuhin nyo yung dapat nyong gawin. Ayusin nyo yung buhay nyo. Kung may bisyo kayo, alisin nyo na yan. Huwag na kayong manghinayang dyan. Bisyo yan eh. Tapos, kung napupuyat kayo lagi, gumawa kayo ng paraan para hindi kayo mapuyat. Minsan, time management lang yan. Eh, paano yung mga estudyante na kailangan mapuyat sa pagre-review? May mga estudyante naman na hindi napupuyat sa pagre-review eh. Napupuyat sila sa kaka-social media. <laughs> Basta kayo na yung bahala doon, time management lang yan. Maraming salamat nga pala sa mga subscribers ko, kahit konti lang kayo, mga 3,000 plus lang kayo. Alam ko naman na nag-subscribe kayo dito dahil interesado kayo. Napakahalaga po ng kalusugan. Maaaring hindi nyo pa po naintindihan yan, hindi nyo pa po nare-realize yan, pero balang araw po maintindihan nyo po yan na kung bakit ganun na lang kahalaga ang kalusugan. Kasi kapag malusog ka, para ka na ring mayaman. Hindi nyo po magigets ngayon yan, naintindihan ko po yan, pero one day o someday, makikita nyo. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga bago kong subscribers. Salamat po at mag-iingat po tayong lagi. Magdasal po tayo lagi sa Diyos. Ano man po ang relihiyon natin. Magpasalamat po tayo at buhay pa tayo. Bago po tayo humiling, matuto po tayo magpasalamat muna sa mga biyayang tinatanggap natin. Malaki man o maliit, matuto tayo magpasalamat. At saka mahiya naman po tayo sa Diyos kung inaabuso natin ang ating katawan. Pinahiram lang niya sa atin to, alagaan natin.